Good morning, people! A day in my life, nasa ibang bansa, na alipin ng dinar, nandito sa Kuwait. Charot! For today's video, guys, samahan nyo ako, mag-get ready tayo. Today is Sunday. So, mean Sunday start dito ng work. Same sa Pilipinas is Monday, dito naman is Sunday. So, maglagay lang tayo ng ating uh, uniform. Tapos maglagay tayo ng hairnet kasi mamaya matalsik tayo pag hindi tayo maglagay ng hairnet kasi lately nalalagas ang aking mga buhok. So kailangan natin maglagay ng hairnet para iwas sa full ng ating buhok. Kasi baka masisante tayo, guys, hindi oras nito. So, just kidding. So morning pa lang, sinabi na sa akin ni ate yung kakainin ng mga amo. So which is na sinabi niya is mashbush, sambusa, cheese sambusa, at saka yung salad. So mag-prepare na tayo ng early as we can para syempre mapabilis ang trabaho natin. Charot! So naglagay lang ako ng apron dyan para ready to go na. So wag natin kalimutan maglagay ng lip tint para hindi naman tayo maging putla sa video. Para hindi tayo maging putla sa videong ito. So anyway guys, so ayan na, natapos ko ng pakuluan ng ating chicken. Kasi kanina pinakuluan natin natin chicken earlier as I can. So magawa tayo ng gawin lang natin yung pampahid ng ating chicken, which is magagamit tayo ng chicken stock galing sa pinakuluang chicken. Lagyan ko lang ng tomato paste. Kunting tomato paste lang. Tapos, kung gusto niyo naman, lagyan niyo ng asin. Kasi ako nilalagyan kong kunting asin, tsaka black pepper, at tsaka yung cardamom para mabango pag inoven natin siya. Although sa pagkulo ng, ng manok, madali lang talaga siya. Super dali lang. Mga thirty minutes o mga forty-five minutes, completely finished na yung chicken natin. So, lagay lang natin siya sa ating oven para mamaya ready na. So, nag-ready lang ako dito ng sauce para i- para spread natin sa ating manok kasi ilalagay natin yan maya-maya lamang sa ating oven. So, ayan. Gumamit lang pala ako dyan ng Pyrex para mabilis ko lang uh, so spread out lang natin ang ating ginawa kaninang sauce sa buong manok para pantay-pantay yung kulay niya. So kung gusto niyo naman guys, lagyan niyo na ng saffron para maging uh, kulay orange. But for me, enough na yung tomato paste tsaka chicken stock kanina. Kasi pag nilagyan ko ng saffron, sobrang madilaw na yung makulay na kulay orange na. Pero nasa inyo pa rin yan kung gusto nyo gawin or kung gusto nyo lagyan. Kasi depende naman yan sa atin ko. So yan, ready na yan pag ready na yan siya para ilagay natin sa ating oven. So habang nagmagawa tayo dito sa kabila is check natin yung ating uh, ulam na ginawa natin kanina, which is na marag. So malambot na yung tawag nito, yung patatas. So lagyan na natin ng ating uh, coriander leaf na fresh para mabango. So dito is isasala na natin yung ating pinakuluan kanina na manok kasi marami siyang maliliit na uh, bagay-bagay or something like heel, cardamom, yung mga seven spices kanina na nilagay ko, hindi natin yun pwede ilagay sa pagluto ng mashbush kasi hassle yan. Papagalitan tayo niyan. So ayan, sasalain lang natin para ma-separate yung mga uh, solid, solid na ginamit natin kanina. So yan, hindi na natin kailangan yan. So yan, ang tubig na yan is ang gagamitin natin para sabaw ng ating rice. While na inaantay natin ang ating pagluto ng rice, kasi time check now is only eleven fifteen in the morning. So earlier pa pag magluto tayong rice. So luluto tayo ng rice mga twelve or one thirty like that. So ipoproceed natin ang ating second na lulutuin naman. <coughs> Which is na ang lulutuin natin is yung talong lang na igigisa lang natin siya sa bawang sibuyas. Parang Chinese style na luto. So simple lang yan. Hiwain lang natin yung talo ay yung bat, batong. Batong ba sa inyo? Kasi sa amin batong, sa Bisaya, but Tagalog is sitaw. Hiwain lang natin yung sitaw. Pag nahiwa yung sitaw, so naglagay pala ako ng kawali dyan kasi magpakulo ako ng tubig, which is na ilalagay ko yung sitaw dyan, tsaka lagyan ko ng mantika at saka salt para yung sitaw hindi siya mag, ano, maging dry siya pag niluto mo, pag dinirect mo. Kasi pag dinirect mo yung sitaw sa mantika, ano siya, maging dry yung sitaw mo. So itong gagawin natin para hindi na rin tayo kan mamaya magluto ng napakatagal kasi although meron ding time na magpalambot ng sitaw. So ito yung technique natin. Maghanda lang tayo ng magpakulo tayo ng tubig, tapos lagyan ng mantika, ilagay natin yung sitaw, tapos alam niyo nang malambot yung sitaw, haunin niyo na. Tapos pag nahaon niyo na, magisa na kayo ng bawang sibuyas. Ako hindi ko na nilalagyan ng kamatis dyan. Ilagay ko lang ng soya sauce, oyster, tapos yung garlic, ginger, tapos yung red onion. So yan lang ilalagay ko. Simpleng luto lang, lutong-luto lang natin. Tapos lagyan ko siya ng ano, ng chili flakes mamaya pag natapos. Habang inaantay natin na kumulo ang ating tubig, hiwain muna natin yung ating sitaw kanina. So dinagdagan ko pala yun ng tubig kasi feel ko parang konti lang, hindi siya ma ano, hindi siya kasya dun sa sitaw na ating ilulubog mamaya.
So maganda yung sitaw na nabili namin sa Jamia kasi parang native sitaw siya. Hindi siya katulad ng sitaw na di ba may mga malalaking sitaw. Ito talaga is pangsigang talaga to. Masarap to kasi native siya. Maliliit lang yung ano niya, yung uh, hibla niya ng sitaw. So ayan, inayos ko lang yung aking camera dyan kasi medyo tagilid na. So ito na. Ito na ang ating hinahantay. Maglagay lang tayong kunting mantika at saka kunting asin para may lasa na ang ating sitaw. Kunting-kunti lang yung asin, wag mara- wag damihan kasi mamaya titimplahan pa natin yan siya. Antayin lang natin siyang kumulo. Hindi naman masyadong kulong-kulo talaga. Yung katamtaman lang na kulo na feel mo, makita mo is parang mainit na yung mainit na tubig. Pwede mo na ilagay yung sitaw. Tapos haluin mo lang para pantay ang pagkaluto. So ayun nga, nilagyan ko ng asin dyan. Wait na lang tayo ng mga ilang minuto. So hinaon ko na pala. So maglagay tayo ng kunting-kunting mantika. So ayan, yung mantika palang ginagamit namin. Alam nyo na kung saan, kung anong brand niyan. Kasi alam niyo na, dito tayo sa bansang Kuwait. So magla- naglagay pala ako dyan ng ginger, uh, garlic, at saka yung sibuyas na red ang nilagay ko. Pagsamasamahin na yan all together, wag na tayong ano, wag na tayong antayin natin maging golden brown yung ano, yung bawang. Hindi, pagsamasamahin natin yan para mabilis na tayong matapos. Pag feel nyo na golden brown na yan, so lagyan na natin ulit ng ano, ng yung sitaw natin pinakuluan kanina. So ayan ang sekreto para hindi tayo uh, magtagal sa pagluluto ng ganito at hindi kumuyukot ang ating sitaw. So yan lang ang gagawin nyo kung gusto nyo magluto ng adobong sitaw na hindi maging kuyukot. So iwas hassle, iwas uh, parang matagal. So lagyan na natin ng soy sauce. Kung ano yung soy sauce sa inyo, tapos lagyan natin ng oyster sauce. Tapos naglagay tayo ng black pepper. Nasa inyo kung ano yung seasoning nyo. Tapos naglagay akong kunting-kunting-kunting parang sugar para mag-balance din yung lasa niya. Tapos antayin na lang natin siyang maluto ulit. So hayaan lang natin siya. Kasi although luto na yung ano, luto na yung sitaw niya. So kailangan lang natin na maluto yung ating mga, mga seasoning na nilagay dyan. So dito na pala tayo sa kabila. Natapos na natin yung ating ginawa kaninang adobong sitaw. So proceed tayo dito sa kanin naman na uh, tinatawag na mashbus rice. So dito na tayo mag-focus uh, sa rice. Naglagay pala ako dyan ng two cups na rice. Sa katamtaman lang sa uh, kung dapat kakain. So naglagay lang ako ng add ako ng salt kasi parang feel ko kulang sa salt. So ilalagay lang natin yan dyan sa rice cooker kasi para hindi na tayo mag-alala kung mahina ang apoy or malakas yung apoy kasi rice cooker is convenient talaga. Napaka-convenient ng rice cooker. So So mag-wait na lang tayo dyan ng ilang minuto, something like thirty minutes or forty minutes, it's completely done. So, yan, punasan natin ang ating uh, taki, uh, ilalim ng rice cooker kasi tutunog yan mamaya pag hindi natin punasan at alam na basa. So, proceed na tayo dito sa ating machboos. So, kailangan lang natin na bantayan ito para kung kailangan mag-add ng water. Pero for me, hindi na, hindi na tayo mag-add ng water. So, time check na, chine-check na natin ang ating machboos. So, ayan na guys. Kinuha ko na po yung aking uh, chicken sa oven. So, yan lamang po. Bye! Paalam!